Totoong sagot lang ang kailangan ko. Nasaan ang Diyos?
Nawala ng katahimikan ang buhay ko nang dahil sa imaheng yan. Naging para akong hayop na may lapat may takot. Gusto kong malaman kung anong kahalagahan ng imaheng yan para ako, kayo, si David, pagtangka ang patayin.
Hindi ang imaheng yan ang mahalaga. Kung hindi ang nasa loob nun.
Walang laman ang imahen, Mr. Solis.
Hindi ako pwedeng lokohin ni David. At hindi niya ako kayang hudasin.
Mas lalong hindi ako pwedeng hudasin ni David at ilagay sa peligro ang buhay ko.
Para ako maniwala, ay dalhin mo rito ang imahin.
Sir, mabuti pa sasamahan na namin siya. Delikado ang buhay niya. Nasabit lang siya sa problema nating to. Kawawa naman kapag may nangyari pa sa kanya. Center calling guard, come in guard.
Nakita mo pa diretso ko eh.
Ka pala, nakita mo kakaliwa ko. Binangga mo ako.
Dumidiretso ako, kumakaliwa ka.
Eh, ano gusto mo?
Bayaran mo yan! Ikaw sumira niyan, bayaran mo yan!
Ikaw magpaayos sa akin sasakyan.
Ano ako magpapagawa?
Eh, talaga.
Nakita mo ng padiretso ko, kakaliwa ka?
Abe, ikaw bumangga sa akin. Natural, ikaw magpagawa niyan.
Paano mo mapapagawa niyan? Ka pala eh, bulag ka eh.
Sino?
Ano gusto mo mangyari?
Eh, ikaw, ano gusto mo?
Ha? Aba! Ka pala! Ha? Ano? Ano?
Eh, ikaw!
Ay!
Eh, wag mo! Eh, gago ka pala!
Hoy! Hoy!
Alis ka!
Nakakaabala kayo ah! Umalis nga kayo dyan!
Ikaw!
Oh! Dinamita!
Takbo! Labas! Dali!
Center calling guard. Come in, guard.
This is guard. Kami center, over.
Huwag kang kikilos na masama. Kung hindi, ka. Sige pare.
Alpha calling Zebra. Alpha calling Zebra, come in.
Totoong sagot lang kailangan ko. Nasaan ang Diyos? Niloloko ba ako? Huh? Nasaan ang Diyos?
Itanong mo sa mga pare. Baka alam nila.
Kapag hindi ka sumagot ng maayos, tanggal lahat ng ngipin mo. Walang maiiwan sa'yo, pare, kundi ang tetano. Nasaan ang Diyos?
Kung ang daan papuntang langit hindi ko alam, tatanong mo pa sa akin kung nasaan ang Diyos.